Hello guys, today is April twenty, twenty twenty-four. Ayan, family day, gala ulit namin. Last week hindi kami nakagala eh kasi busy. Ayan, kaya ngayon na lang ulit. Saka para tipid-tipid din. Ito yung aking makeup of the day. Ayan, insert ko na lang guys yung mga makeup na ginamit ko. Tapos itong eyeglasses sa Shopee to. Wala tong grado, panja forms lang kasi sayang. Tapos ito yung O O T D ko. Binili sa Landmark. Ayan, tapos ito, Shopee, twenty-five pesos lang yan. Ito, thirty, thirty plus o forty-five, basta less than fifty. Ayan, ano yan, sa accessories. Tapos ito din. Ayan, ito sa Shopee din to, mura lang. Ayan, ano to, mga stainless para hindi agad mangitim. Tapos palda, short. Ito. Tapos ito yung aking dadalhin na bag. Niram ko kay mama. <laughs> Para medyo malaki-laki. Ayan, mainit kasi kaya ang daming mga bit-bit-bit-bit. Hindi ko alam kung saan kami. Saan ba tayo, ma? Hindi namin alam kung saan kami. Pero malamang yan Festival Mall yan. Kasi hindi kami nakapunta na nakaraan ng Festival Mall. Kaya baka dun kami. <laughs> Dun lang naman kami madalas eh. Kung di doon, S M Bacoor. Ito guys, yung mga ginamit kong makeup. Una muna, itong Bosuya na, ayan, Bosuya na primer stick. Tapos, next is itong Ashley Shine na Instacover B B Cream. Ito, unti na lang guys, sinisimot ko na lang siya. Siguro mga tatlo panggamitan yan. Tapos, concealer Ashley Shine din na cream concealer para sa under eye and pimple marks. Sa labi at saka sa pisngi, itong Ever Bilena Lip and Cheek Roller. Ayan. Okay din to guys, yung roller ng Ever Bilena. Kahit na ipatong ko siya sa may powder na mukha, blendable pa rin. Tapos, itong Flormar na eyebrow pencil na sobrang sinisimot ko talaga. Pwede pa siya. <laughs> Ganyan na lang kaliit yan. Pero pwede pa yan. Tapos, hindi ako nakapag ano, tawag nito, nung setting spray, nakalimutan ko kasi. Kaya yan lang aking ginamit. Dito kami sa Festival Mall. Pero sa ibang entrance kami dumaan. Yung salamin ako, sakit ng ulo ko. Yung tunay na salamin.
Festival Mall ba 'to?
Ayan. Your goodness.
Ayan, ganda.
Ito ang pangit sa ano eh, hindi nakalagay kung anong color.
Cute din dun, oh. Mga
Sabi na
Japan. Ayan.
Ayan o, Japan.
Ang cute.
Sabi ko mabenta.
ano naman? Ano, magkano?
Sabi mo,
Mas mura ba ata yung mga ano, screen protector sa ano?
Ang cute. Hello Kitty.
Sa da- Shopee?
Ang cute, oh.
one forty-one. Wala thirty-seven? Ah, pa, pa, pa. Ito si Daddy.
Pa.
Pa, mas.
Cute.
Mas, Daddy.
Cute. eighty-eight.
Ay, tanungin muna natin. Baka, eh, ano to to?
One, one. Ay, yan mahal. one thirty-three.
one thirty-eight.
Ayan.
Thank you.
Okay. Ito, kulay pink.
Ayan pala, oh, may mga nakalagay vinegar.
Ang ganun.
So, parang hirap na gamitin itong oil bottle na yun. <laughs> Igaganon mo pala.
Hello Kitty na ano.
Magkano to?
Hmm.
Cute.
Oh, ito, cute din, oh.
Cute. Eh, sabi niya bawal mag-alkansya.
Ang cute. Hmm. Wallet.
Alam mo, tinanong ko na yung binili, pinabili ko sa'yo.
Hmm.
Yung setting spray.
Ah.
Ayan o, may maliit sila.
Okay. Ano yan?
Oo. Ganito din, yung bag.
Picture na lang
Ah. Yan. <laughs> Dito kami kakain. May promo kasi.
Diyan.
Ako kahit water lang, water.
Ako, wag na yan. Ako gusto ko ng tubig lang eh.
Vitamin C water tint, glow tint.
Pati dalawa.
Glossy yan, glossy. Ano ba yun?
Ito, oo nga. Cute siya. Parang crop top din na ano.
Tingin nga kung nakagano'n.
Hmm. Cute.
Di ba nakakataba?
Hmm.
Echo three and any transfer personnel to counter thirty-nine.
Oh, maganda yung pink.
Eto.
Maganda rin to.
Black.
Ito. Hmm. Oh. Ay. Oh.
Pang parang nangangalay yung
Ang cute. Tingnan mo, oh. May ibang kulay pa.
Ay, cute to.
<laughs> Oo nga eh, na.
Hmm. Ito tong isa to. Ay, ito oh. Hmm.
Hmm. Oh, ito pa, ang ganda din, oh.
Ito lang level.
Ay. Okay.
Nasa harap.
Cute.
Ito may short siya kasama, te, oh.
Ito may pink violet. Pink violet.
Eh. May short.
Ayan o.
Mukha siya naman. Payat naman ito.
May iba pang kulay.
Parang cute naman, ah. Di ba?
At saka pink.
Okay.
<laughs> Ang cute.
Kailan na?
Mm-mm, makapal siya.
Ay. Pero parang yung kulay nito kakaiba, no?
Pito. Eh, ito.
Mas maganda yung green.
May ganda yung green.
Mahirap to ternoon eh.
Ang cute nito. Dress. Ganda ng print. Mm, cute. Ang ganda.
Suot, ate. Ate, ito. Yung ganyang design, yung marami.
<laughs> Ganda nito eh. Parang pantulog yan. Mm.
Para kayo na yung ano, yung
Ito talaga. Hindi wala pa. Mm. Mm. Hindi na ako pumasok.
Magkano nga yung tsinelas mo ganyan?
Daiso.
No? Paa mo ha?
Ayan o. Bilihan ng mga damit. Pero hindi na kami dyan nagtatangkang pumunta dahil alam namin mahal dito. <laughs>